Tingin po kayo dun.
Ah,
Nasaan po yung pamilya ninyo?
ah, nandun sa kanila. Ako may bahay ako nga sarili ko, pero ang bahay ko ay nasa medyo tinaasan kasi yung isa kong anak walang maiupa.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ang ginawa, tina umano sila sa ilalim na sila ay gagawa ng tirahan nila.
Okey.
Ang ginawa ko, tinastasan ko ng kaunti para meron silang matirahan.
Oo. Hmm. Oh.
Kaya ako, medyo nasa itaas ng kaunti. Hindi naman mataas ang bahay ko. Basta sila nga nakayuko lang. <chuckles> Nakayuko lang sila kasi medyo mababa.
Hmm. Yung mga ano po ninyo, yung mga anak po ninyo, ano pong mga trabaho?
Wala po. Wala po silang trabaho. Kumbaga sa ano, tama lang nakakakain sila, nag-aano sila ng bigas, nagigiling ng palay, para mayroon silang ah, makakain sila.
Oh. Oo.
Yung asawa naman ay may nagtatawag maglaba, naglalaba.
Ah, naglalabada po.
Oo.
Pero halim magkano po yung mga ano, yung halimbawa, 'di ba ang tagal niyo dito? Parang buong maghapon kayong nandito. Ano po yu magkano po yung na kinikita niyo sa mga ini nahihingi po ninyong pera sa mga tao?
Ako naman po, nung malakas pa ako, naglalaba, namamalansya, natulong ako sa pagluluto, paghiwa ng mga titinda ng mga pamangkin ko sa mga ulam.
Hmm. Ah. Mm.
Natulong ako pag wala na akong maglakad, lalabhan.
So So, ibig sabihin po, bago po kayo naglilimos, may trabaho po talaga kayo?
Ayan lang ang trabaho ko.
Nag nag natulong po kayo sa ano, yung mga naghiwa-hiwa, naglalabada, gano'n?
Ha? Ng mga Oo, oo.
Naglalabada po kayo dati?
Nang malakas pa ako, naglalaba ako.
Hmm.
Katapos paglalaba ko, ay nag-aano ako sa pamangkin ko, ah, "Tiya, eh, dito ka muna sa amin, na tulong ka sa aming tindahan ng maghiwa ka ng mga luluto.
Hmm. Oo. Hmm.
Halimbawa, baboy, manok, mga bituka, papaghihiwain ako, mga ano diyan, para sila nagluluto na lang, ako ang tagahiwa."
Oo. Hmm. Ah, okey.
Mm, yan ang trabaho ko nung malakas pa.
So, yung ngayon ngayon Nay, 'di ba 'di ba ang tagal niyo dito 'no, matagal kayo nandito, maghapon, maghapon kayo nandito?
Ngay Oh, hindi.
Hanggang alas diyes.
Mag, magka, magkano po, magkano po kinikita nyo dito?
Kung minsan, kung malaka, kung malaki nagbibigay, nakita kami dalawa. Kung minsan naman, oo.
two hundred pesos.
At tapos, pagka halimbawa mahina lang, mga one fifty, nauwi na ako hanggang ten thirty lang. Hindi ako nag-aano ng maghapon.
Atin thirty ng umaga.
Oo, oo.
Ah. Pagkatapos na, uuwi na kayo na.
Oo, sa bahay na ako, maghapon ako sa bahay, hindi na ako lalabas.
Saan nyo naman ginagamit yung ano, yung...
Yung gaya ng hiningi ko, bibili ko ng pagkain, bibili ko ng iba ng gamot, yung kaya ng sobra ko ng
Oh. Bakit? Ano po sakit ninyo?
ito, namamanhid, tapos pinupulikat.
Ano? Ah, dala ng katandaan, ano?
Yung, oo, yung tuhod ko. Alam mo naman yung matanda yung tuhod.
Oo. Ta- tapos, binibigyan ba kayo ng mga anak din ninyo? Hindi.
Minsan hindi nagbi...
O baka ikaw pa nagbibigay?
Ha?
Baka kayo pa nagbibigay sa mga anak nyo?
Hindi. Ang ginagawa, ang mga apo, sasalubong ko, wala nang pasalubong mo sa akin, sa amin. Minsan kasi wala, wala akong nakita. Kung minsan nabibili ko yan ng biskwit, kahit hindi, di may pasalubong na sila. Tuwang-tuwa na yon.
Ah, kayo, ta- kay, talagang binibigyan ninyo sila?
Oo. Uy, yung mga bata lang yun.
Ah, yung mga bata, yung mga apo.
Kung di ako bibigay matatanda, matanda na sila eh.
Hindi, ibig sabihin sa mga apo. Sa mga apo, sa mga apo ninyo, nagbibigay kayo.
Ha? Oo, tapos, basta maliliit, yung malalaki na, hindi na ako nagbibigay. Yung maliliit lang. Kasi wala. Ano pasalubong mo sa akin? Sabi ko, ay wala, wala akong kita. Binili ko ng pagkain ko lang. Bukas na lang. Pag magbili ako sa, meron ako kita, bibili ko kayo ng candy. Bibili ko kayo ng biscuit. Hati-hati lang kayo ha, kasi marami, marami kayo, ilang kayo? Lima, o magkano yun? Kung biscuit, magkano biscuit, otso.
Ayun. So, ayun guys, no, ah, talagang nakakaawa si nanay kasi yung kinita niya dito po sa paglilimos, nagbibigay pa po siya sa mga apo niya.
Oo.
Ayun, tapos may sakit din po si nanay. Ano na sakit ninyo? Rayuma, may ano kayo? Sa tuhod, masakit. Tapos namamanhid, namamaga po yung kanyang paa, guys.
Oo.
So ayun guys, no, maraming maraming salamat po. Thank you for watching po guys. At si nanay ay balik-balikan po natin, daan-daanan po natin siya dito lagi. Ayan, so Nay, maraming salamat ha, sa pagpaunlak mo sa akin sa ano, sa pag-interview ko sa iyo.
Oo, salamat.
Ayan, maraming salamat po and God bless po sa iyo nanay ha.
Oo.
Nawa po eh, lalo pa po kayong ano, habaan pa ng Panginoon yung buhay mo.
Oo, salamat, salamat.
Ayan, thank you po. Ayan, so bye-bye muna guys and thank you po. Ito po si ELTON Vlogs and thank you po. Thank, thank you for watching guys.